Welcome sa aming podcast ngayong gabi. Kasama ko muli si Boy Palayas. Kami magbibigay sa inyo ng ano, kwentong katatakutan muli.
Yo.
Parang ilang muli yun, tatlo, no?
Sana maulit muli.
Oo, yun nga. So sir, anong ano ngayon? Mukhang ganado ka.
Babat, babati muna ako sa ating ano, madlang tao.
Sige, bati ka muna.
Ewan ko ba tawag, tawag, tawag ba sila.
Yun, hindi mo bigat.
Kasi ah, bagong set natin. Pasalamat dyan kay Mayor.
Oo, bagong set. Yes, thank you kay Mayor Federico. Thank you.
Buti na, halong manok mo.
Hmm, nanalo. Ano ngayon?
Magkano pusta mo?
thirty pesos lang. Nanalo naman. Pwede na. Hirap ng kalagayan ko.
Oh, bawal magsugal.
<laughs> Bawal magsugal. Bawal yan.
Teka, nagpapatawa tayo. Komedyante ba tayo yun?
Yun nga ang tanong eh. Hindi mo tayo komedyante.
Sorry, sorry. Okay, okay. Seryoso tayo.
Yan. Ngayon, may babahaging muli si Boy Palayas ng isang nakakatakot na kwento. Ito ay based on true story. Tama ko, sir?
Hmm. Ang simulan tong kwento na to na matagal na yung kwento ng kwento to ng nanay ko sa akin kasi may nangyari sa pamilya nila, sir. Medyo mahiwagang pamilya nila eh. Nung una kong naibahagi po dito yung lola kong niligawan ng engkanto. Na kapag yung dumadalo yung engkanto, nahimatay siya, automatic.
Oo.
Marahil na una ko ng ano to, sir. I-recall ko lang para sa gayon is uh, maano natin ba, maalala natin o baka isang araw eh, <laughs> tangkilikin din ng tao, no?
Mm. Oo naman.
<clears throat> Nagkaroon sila ng mga kapatid. So bali umabot ang ang uh, anak ng lolo ko. Masipag eh. Probinsya, sir eh.
Oh, syempre.
Masipag sa trabaho, masipag din gumawa.
Oo.
No?
Mm, gumawa ng bata.
Mm. <clears throat> So bale, nakapito sila. Pitong anak na nailabas, niluwal.
Oo.
Problema, may tatlong namatay.
Mm.
Yung isa, yung pang pangwalo, medyo masalimuot eh ang kamatayan. Ito yung kukwento ko po sa inyo. Patungkol to sa tiyo ko eh. Bale, Hindi naging magandang naging ano niya eh. Pero naniniwala ba kayo sa ano? Ewan ko, nung title nito sir eh. Pero merong kapangyarihan ng bata eh.
Bata mismo.
Oo, may kapangyarihan siya.
Paano nangyari yun?
Hindi ko alam eh. Naikwento lang sa akin ng nanay ko at medyo nagkaroon ako ng interest na baka may dagdag sa vlog mo. O malay mo, yung mga tao baka may mapala daw.
Oh, nawa.
Kasi may nababasa ko ng comment ng comments eh. <laughs>
Oo, shout out do sa comment ng comment sa akin.
Mm.
Salamat sa mga comment mo ha.
Grabe ba?
Oo, grabe ba?
Ayun.
Nakapagbigay lakas sa akin yun eh.
Mm. Ganda nga eh. Nakakaboost ng ano mo.
Lagi yung sinasabi, umpisa pa lang, wala na na pala.
Mm.
Ganun kagad yung ano niya.
Pero ito yung balik mo sa kanya. But, huwag ka na manood.
Oo, yun nga. Pinakamaganda nun, huwag ka manood.
<laughs> Oo, show mo ba yan? Di ba? Show mo.
Show mo ba to?
Mm.
Oo, di ba? Mga ganun. Parang familiar yun, eh, yung salitang yun ah.
Balik.
Parang narinig ko yun, maraming tao yun eh.
Oo.
Tapos sinasabi, show mo ba to? Di ba? Balik tayo sa kwento, sir.
Yeah. Okay, balik tayo.
Lumalayo na naman tayo eh.
Oo, layo eh. <clears throat> So, bali yung batang ito kasi pinagliser sa santo.
Oh.
Nung pinagbubuntis siya, may mga santo sila, mga ano, yung oh, mga imahe, mga talaga, mga mga santo, yung mga deboto, di ba?
Imahe.
Pagka panahon sir ng uh, January sa Tondo, di ba?
Oo.
Alam mo naman, piyesta ng uh, itim na Nazareno.
Ay, oh, piyesta. Mm. Sa inyo.
Saka pinaparada sir yung mga santo.
Oo, prosesyon.
Yung batang batang si ano dyan, si Jay Puno.
Mm. Yun, yun nga.
Ayun, uh, pinaglihi sir sa santo. At nung pinanganak siya sir, pagluwal ng bata, yung buhok ng bata kulot na kulot.
Oo, parang yun nga, yung, yung parang Santo Niño nga, kung tawagin.
Napaglihian eh. Oo, sa Santo Niño na ano pa, matindi sir, kulot ng buhok. Parang yung buhok niya pa, parang ginto. Lantay na ginto yung kulay.
Ginto.
Oo, parang naging kulay ng ginto yung buhok. Hindi ko nag hindi naging hindi ginto literal, pero yung buhok naging ano nga dahil sa sobrang ah uh, ewan ko paano nangyaring may paglihan eh. Napaglihan niya sir.
Oo. Parang creepy nun ah.
Mm, yung batang yun. Simula nung naipanganak siya, ano, masagana sila.
Ah, abundant life.
Ah, oh, masagana, ano sila, nung panahon kasing yung sa pitong magkakapatid sa nanay ko nga, yung pito pa lang, yung pito pa lang sila, hirap sila.
Mm.
Taghirap kasi sa bundok sila nakatira eh. Kahirapan, kagipitan, tsaka ano eh, yung pagkain. Ultimo probinsya to Sara, dapat madali ang madali na sana pagkain. Kaso hindi nga naging ganun kadali.
Ah, yung kakulangan ba sa ano, supply ng pagkain?
Uh, tsaka ano rin sila dun eh, medyo binibisita rin sila eh ng N P A.
Uy, mm.
May mga N P A din kasi sa probinsya.
Yun ang nakakatakot na literal.
So, mm. Pero ang kagandahan, hindi ko sa inano sila, kundi wala naman silang sapilitan sumapi, kundi humihingi lang sila.
Ah, oo.
Pagkain, barang bilang proteksyon o pakikipag-ano lang ba?
Oo. Kasi yung unang, di ba, una kasing perception ko kaya nasabi ko nakatakot. Kasi di ba, pag sinabing N P A, ano eh, anak eh.
Mananakit sila? Ah, hindi naman.
Pero base naman pala sa kwento mo, eh, maayos naman.
Ano lang sila, nanghihingi lang talaga.
Oo.
Kasi ano nga sila, di ba, wanted nga sila. Kaya kailangan nila ng suporta, may pagkain ng, may pagkain sila.
Oo.
Hindi naman sila nagsasapilitan na, uy, bigyan niyo kami, oh, mananakot, may death threat ka, wala naman. Hindi naman ganun na naging senaryo nila. Subalit, dahil bundok nga, sir, hirap nga.
Mm.
Number one, bigas. Wala eh, bundok yun eh. May, walang palayan. Subalit, ang bigas nilang kinakain, mga mais, balinghoy, yun ang pansab nila.
Oh, parang pangsabsakanin yun eh.
Ah, pansab.
Hmm. Mabigat din kasi sa tiyan.
Pero nung dumating yung tiyo ko, lalaki to, dumating yung tiyo ko, yung baby, basta lumalaki siya, sumagana ang buhay nila. Sagana na sila sa pagkain, may dumarating talagang tulong, may dumarating na, basta ang iba talaga raw eh, ang gaan sa buhay. Biglang nagkaroon ng magandang oportunidad na trabaho.
Oo, sa,
Nung simula ng sinilang itong bata,
hmm, sa madaling sabi, sir, parang ano, nang dahil dun sa batang yun, nung sinilang, yun ang naging swerte sa kanila, nagdala ng swerte.
siguro, marahil, oo nga, hindi nga nakukuha yan dyan sa ganyan eh.
Pero wala naman swerte, sir eh. Hindi naman ako naniniwala sa gano'n.
Pero dahil sa ano nga, beliefs nila, at sa, di ba, mataas ang faith nila dun eh, base sa, ito nga, napaglihan nila.
Hmm. Uh, kung anong inisip, siyang napangyari.
Ah, itong batang to, ano, itong tiyo ko, may kapangyarihan din, sir.
Hmm. Pangyarihan.
Mm. Dahil nga, hindi ko nga alam, ayoko eh, ang, ang hirap uh, imagine. Mahirap isipin sa bagay na paano. Kasi ito lang ah, kaya niyang patigilin ang ulan.
Hmm.
Nagpe-pray siya, nagpray siya, ewan ko kung nagkataon lang ah. Nagpray siya, sabi niya, Panginoon, patigilin yung ulan kasi yung tatay ko nasa bundok. Tumigil din yung oras na nagpe-pray at every time na nagpe-pray, tumitigil sir ang ulan. Hindi to, nag, ewan ko kung nagkataon lang ba, kung swertihan lang ba, kung tinataon lang ba, hindi ko alam eh.
Hmm.
Basta kasi ang bundok, sir, kung maalala mo lang, medyo prone siya sa ulan.
Oo, kasi malawak yung lugar eh.
Kasi, ah, hindi, bukod sa ano doon, pag bundok kasi maulan talaga, sir.
Oo, mataas ang lugar, malawak.
Rainforest yung ah, mata. Malapit sila sa mga ulap eh, maulap-ulap.
Oo, yung ulap. Doon nagkakaroon ng ano eh, di ba sa medyo mataas-taas na lugar, doon nagsasama yung init, lamig ng hangin, kaya nagkakaroon ng ulan sa mga kabundukan.
Mm. Oh, itong yung maano ko sa'yo, yung nagkataon lang ba? Pag-pray ng bata, tumigil na agad ang ulan. Pag-pray na pag-pray, every time na nagpe-pray ha, ulitin ko lang, kada pray niya, sir, tumigil na agad ang ulan.
Hindi ko alam.
Malakas ang ulan nun.
Nangyayari siguro.
Nangyari at nangyari, nagkataon at nagkataon, nagkataon talaga.
Tsambahan lang ba?
Hindi ko masabi.
Ay, mahirap din, mahirap din yan eh.
Mahirap din ipaliwanag.
Mm.
Maaaring oo, baka natsyempohan lang na ano, tapos na yung ulan, patigil na.
Ah.
O maaaring talagang merong ano, meron talagang kapangyarihan nga
Mm. Bukod sa ano sir, bukod sa kaya niya magpatigil ng ulan sa mga masamang panahon, kaya niya rin pala isubo yung kamao niya.
sa bibig.
Sa bibig niya, gamit ang bibig, subukan mo. Hindi ba hindi kasya?
Hindi kasya, laki ng kamao ko eh.
Pero hindi ganun kalaki ang bibig ng bata.
Pero to kasya sa ano ko.
Oops.
Hmm.
Iba yun sir eh.
Ay, iba ba yun? Hmm. Sige, balik tayo.
Hindi, <clears throat> yung...
Hindi kasi usapan kamao eh.
Ako nga. Oops.
Kasi nang ginagawa ko yung kinakamao ko talaga.
Ano yung peace bomb yun sir?
Oh, peace bomb ba?
Peace bomb yun.
Ganun, peace bomb.
Peace bomb yan. Kasya talaga yun. Peace bomb yan. Swak yun kahit gaano kaliit kalaki.
Oh, pasok talaga.
Pasok yun talaga. Peace bomb yan eh, kita mo.
Oh, gagaya no, peace bomb.
O, di ba? Sakto.
Sakto. <laughs> Meron naman ano, 'di ba, heading ginagamit.
<laughs> Ayun. <laughs> Sakto yun.
Ganun na naman ang ulo. Mm. Kung saan pa mapunta tong kwento to, eh, tuloy mo na nga.
Oo. Kasi panggulo ka eh.
Mm. <laughs> Naano ko, naaliw ako doon sa peace bomb eh.
Sa bali sir kanina yung sabi ko, kaya niyang isubo yung kamao niya. Pero hindi ganun kalaki yung bibig ah. Baka isipin nila malakarding eh. Yung malaki bibig na komedyante eh. Hindi talaga, normal ang bibig. Pero yung sinubo yung kamao, hindi rin ganun kaliitan ng kamao para subo. Nasusubo sir.
Ang hirap nun.
Ah, uh, hindi ko ano kung tricks niya ba o ano ba man eh. Di ba hindi, hindi natin alam eh kung anong
Di ba may ano sa Joy yun? Parang meron siya sa Joe na ano, may extend. Hindi ko alam.
Oo nga eh. Hindi ko alam eh kung anong talento, di ba? Talent, baka talento rin niya or or may pagka-abnormal din sa katawan niya kaya nagagawa niya mga bagay.
Mm, baka talent naman niya. Mm. Baka yun yung ano niya, special ability.
Mm. Isang araw, ito na yung medyo ano na, hindi siya naging creepy kundi ito na yung naging masalimuot na sa kwento. At malapit na rin magtapos ang kwentong ito. Isang araw, sir, may napadpad na albularyo, manggagaway.
Albularyo. Mm.
Mm, mang albularyo dun sa amin. Itong lolo ko, hindi talaga niya napigilang ibahagi o ikwento na paghawak niya, itong anak ko, yun niya, itong anak ko may kapangyarihan, kaya niyang patigilan ng ulan, kaya niyang magkaroon ng mga himala eh. May mga himala rin sir pala.
Mm, himala. Mm, kung tawagin.
Kaya niya rin pala magpagaling.
Mm.
So bale, yung albularyo, nagkaroon ng interes. Ang mga albularyo, may mga pangontra. Ultimo nga, di ba, mga aswang, mga aswang, tsaka itong mga mangkukulam, kaya nilang kontrahin.
Mangkukulam. Mm. Mambabarang, oo.
Ang ginawa dun sa... Nagkaroon siya ng interes eh. Siguro inisip niya, paano mapapasa akin yung kapangyarihan ng batang ito? Nung kwento ng lolo ko, syempre, wala siyang, wala siyang alam. Hindi niya alam na mang albularyo pala yung napagkwentuhan niya.
Mm.
Kasi kalat na sir sa lugar namin eh. Kalat, kalat na doon sa lugar na yung batang yun. Pero naging ano siya, nagamit niya sa kabutihan yung uh, binigay na kung ano mang kapangyarihan o talent niya yun.
Bigay sa kanya. Pero ang questionable kasi sa akin, sir, doon, kung kanino nanggagaling yung kapangyarihan.
Hindi ko rin, ah,
Kasi, di ba, may dalawang pagpapala meron sa mundong to.
ah,
Meron nanggagaling sa Diyos, may nanggagaling naman sa, alam mo na, dito sa mundong ito.
mm, tama.
Pero hindi ko kasi ma-distinguish kung saan siya nanggagaling. Kasi kung ginagamit niya sa mabuti, although galing sa masama, masama pa rin. Pero kung sa kwento naman kasi, wala naman kasi siyang ano sir eh.
Parang si, ano, wala naman siya eh. Tsaka wala, ah, hindi, tsaka ano, wala siyang naperwisyo.
Wala naman siya sinubong mutya, wala naman siyang... Oo.
Hindi rin siya kagaya ni Robin Hood din na tumulong siya, mabuti ang ginawa niya. Ang problema, galing sa nakaw, bago isa sa iyana niya. Pagdating kasi dito sa, sa kwentong to, wala naman siyang pinerwisyo. Kumbaga naging, ano bang tawag doon, yung parang nasa na kasi likas mo na yung, likas mo na yung ganong kapangyarihan na yun eh.
Oo, yun nga. Oo, likas niya na yun, kapangyarihan yun.
Na-discover niya na lang siguro sa paglipas ng panahon. Five years old pa lang tong bata to, Sara. Five years old pa lang siya. Nagkaroon na siya ng mga ganong kapangyarihan, mga himala, at mga pagpapagaling, pagpapagamot.
Intindi, no?
Subalit, dahil sa ano yung lolo ko, sa excited eh. Excited siguro siya.
Parang ano, sa sobrang ligalig, hindi niya napigilan na naikwento sa ibang tao.
Ah, overwhelmed eh. May kwento niya eh. Pagkakwento, sir, yung araw na yun, nagkaroon siya ng interes. Pag-uwi pag-uwi ng albularyo, nagkasakit na yung, yung ano ko, tiyo ko.
Ay, grabe.
Nagkasakit siya bago lumipas ang ilang araw, ang sakit, lagnat lang eh. Lagnat lang. Ilang araw lang din, sir, binawian ng buhay.
Hmm.
Binawian din ng buhay.
Pero teka, di ba ang albularyo nagpapagaling yan eh?
<clears throat> Kasi nga dahil nagkaroon siya ng interes kung paano mababaw o malilipat yung kapangyarihan ng bata.
Ah, okay. So may kakayahan din pala silang manakit.
Kaya rin niya, sir.
Hmm.
So, ibig sabihin, ito lang yung conclusion. Kung galing sa Diyos yan, kapangyarihan na yan, hindi ka mapapano eh.
Ay, oo. Yun talaga.
Doon pa lang magkakaroon ka na ng ano, idea. Kasi kung cover ka ng blood ni Jesus Christ, sino pa man yan kaharap mo na makapangyarihan daw dito sa lupa, walang ibang mas makapangyarihan kundi siya eh.
Wala makapanakit sa'yo.
At hindi ka masasaktan. Pero dahil nga ang kapangyarihan na yon ay uh, balot siya ng ganun pa man. Eh, pero hindi niya naman sinadya, sir eh. Pinanganak nga siya dahil pinanganak siya na yun na yung likas niya.
May likas na ganun.
Nature niya na yun. At hindi naman natin pwede sabihin na bakit niyo ako nilikang ganito? Eh may purpose nga yan. Problema, sir, may hangganan lang.
Hmm.
Nagkaroon lang talaga ng wala, hanggang doon lang talaga eh.
Oo, no.
Nagkasakit ang bata, nilagnat, ng napakataas sa lagnat, hanggang sa binawian ng buhay.
Takot yung ano.
Itong tiyo ko.
Nakakatakot din yung kwento, no?
Hindi ko na lang po uh, ibabahagi yung pangalan niya. Pinakalungkot din dahil hindi ko rin man talaga nakita.
Hmm. Ang nakakatakot dun, hindi yung likas niya eh. Yung likas niya okay eh. Parang creepy lang kasi kaya niya magpatigil ng ulan, napagpapagaling, at kung ano-ano pang himala.
Hmm. Hmm.
Ang natakot ako dun, yung palang may albularyo palang kaya ring kumitil ng buhay ng tao.
Eh dahil nga sa kapangyarihan din.
Yung pala yun.
Sa kapangyarihan niya.
Kaya pala ano, kaya pala kung galing din pala, kung kaya rin nila, kung galing nga ba talaga din dito sa mundong to ang kapangyarihan nila, kaya rin nila magpagaling, kaya rin nilang manakit.
Hmm.
Yun pala yun. Nakakatakot yung ano na yun.
Grabe yung kwento mo, sir, ah. Parang ano, kakaiba siya pero weirdo lang na ano, di ba?
Mm.
Pero magbibigay tayo ng mga ano dito, impormasyon kung totoo nga bang kaya rin nilang manakit. Ilalagay natin lahat yan dito para dagdag kaalaman din sa mga manonood.
Mm.
Kaya yun, dito na namin tatapusin tong video ito at nawa ay may napala kayo. Nawa ay uh, lumigaya naman din kayo at natakot kahit paano. So huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel at muli, ito si Boy Patatas at isang makapanindig balahibong gabi sa inyong lahat. Peace, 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 peace.